Tingnan natin kung anong pagkain. Wala sa ulan, no? Woo! FOODTRIP tayo. Tara. Pagkain. Yun! Pagkain na naman sa mahiwagang rep, oh. Kanin, tara. Tirahin na natin to. FOODTRIP. Kanin. Yung ano, itlog. Painit natin. Oh. Yun, oh. Kaldereta, beef steak. Baka to. Kainin natin, tara. Kain tayo. You know? Painit natin. Solve na naman, oh. Itlog. Chicken nuggets. Painit natin, tara. Yun, oh. Tirahin na natin to. Tara. Yun, oh. Tingnan nyo naman yan, oh. Saan ba kayo? Kaldereta na naman. Okay muna. Thank you po. Oh, kain na kayo. Oh. Gutom ko ah. Oh, alright. Salamat po sa walang sawang suporta. Kain ho kayo.
Sarap kumain. May taba-taba, oh. Sarap. Meron po sa taas yung dalawa ko napili. Panoorin nyo na to, baka kayo na yung napili ko. Salamat po. Pasensya na po doon sa napili ko na na hindi ko po ulit napipili kasi meron pa po akong hindi napipili na nagsishare din po. Marami din po sila share kaya doon muna po ulit tayo sa mga hindi pa napipili. Maraming salamat po. Thank you po. Kaya nyo po sa isang araw, pipili tayo dun sa mga napili ko na. Pero sa ngayon, yun muna pong hindi ko pa napipili. Ang dami din po kasi nagsishare. Salamat po. Thank you. Kain na po kayo. Ubusin ko lang po to. Salamat po. Please like and share po. Thank you. Salamat. God bless everyone.